Good morning mga tol, dito tayo ngayon sa Shell Doña Soledad, malapit lang sa SM Bicutan. So, kailangan kong mag-top up ngayon sa ating Grab app para, syempre, para mas maraming pumasok. Pero gusto ko lang ituro sa inyo mga kainspirasyon, lalo na to sa mga kasama nating mga riders na kailangan mag-top up. Ano po, makakatulong po ito sa inyo kasi madalas nagtatap up po tayo gamit ang GCash or ang tinatawag na Touch Pay sa Shopee Pay. So yan ang ginagamit natin at yan ang mabilis nating way para makapag-top up. Ngayon, nagkakaproblema. Madalas, minsan, out of service yung GCash, ano, hindi natin magamit na makapag-cash in mula sa Touch Pay. At kapag Shopee Pay naman, mabilis lang naman yon, kaya lang may charge siya na 15 pesos kada transaction. So malaking bagay po yung 15 pesos. Pero kung gusto mo talagang makatipid, may tuturo ako sa iyo. Eto, tinuro lang din sa akin no, kasama nating Grab Riders. So yung tinatawag nating SeaBank. So pwede kayong mag-download po ng SeaBank diyan sa Play Store po ninyo kung kayo Android users, at kung kayo naman po ay Apple users ay yung sa store nila, yung App Store. Kung hindi ako nagkakamali, ano. So sa madalit sabi, ida-download niyo lang po yung SeaBank. So ilalagay ko po yung link dyan sa atin pong sa ating description o comment box. At pwede nyo na pong magamit yon. Ang gagawin nyo lang po, syempre magre-register kayo ng mga hininging information at merong ID na kailangan. Meron naman tayo mga driver license at mga pangunahing mga government ID. So pwede po yun. So maghihintay lang po tayo ng 1 day to 3 para mag-activate o ma-approve na po yun. Then pwede na po natin gamitin. So papaano po yun? Ganun din. Pupunta tayo sa Grab sa TouchPay. So punta na tayo ngayon. Pakita ko po sa inyo. So yun, magtatap up po tayo ngayon. So ganun pa rin, dadaan tayo sa Shopee Pay. Then pag nakapag-top up na tayo mula sa TouchPay papunta ang Shopee Pay, Shopee Pay to SeaBank. Then SeaBank papunta naman sa GrabPay. So libre po yun. Hanggang 15 times a week pwede tayo mag-transfer. So malaking bagay po yung makakatipid tayo. So let's go. Yan, e-money, Shopee, Shopee Pay.
Oo, kailangan
Tapos yung code. Yan. So yung code hindi ko pa nag-generate. Mag-generate na muna tayo. Tol, nakapag-top up na po tayo. Gamit natin ang, syempre, sa Shopee Pay pa rin through TouchPay, then Shopee Pay to SeaBank, then SeaBank to GrabPay at mayroon na po tayong 2,000 na top up para sa ating pong pagtatrabaho ngayong araw po na to. Kaya makakatipid po kayo gamit po ang SeaBank. So download nyo lang po. So huwag nyo kalimutan na ilagay yung ating pong code. Ayan, nandiyan po yung code para matulungan ko po kayo. Lalagay ko po dyan sa description at dyan sa comment box. Code, ano po ito? Under ng mobile number kapag kayo nag-register dun sa SeaBank. So under po nun may code. So ilalagay nyo po yung code na po yan. Yan. Nakikita po ninyo dyan sa ating pong description, sa ating screen. Yan. Maraming maraming salamat po. Para makatipid tayo, tulong-tulong tayo dyan. Let's go!